Good morning mga ka-reels! Ayan. Nais niyo po ba na magkaroon po ng mga karagdagang views po ng mga videos na ina-upload po natin? Ayan, ganito po ang gawin niyo. Balikan po natin yung nakaraan. Bakit nasabi ko nakaraan? Yung mga nakaraang videos po natin, ayan, balikan po natin sila. I-repost po natin yan sa ating wall para makita po ng mga viewers po natin na hindi po nakapanood nung in-upload nyo po ang videos na yon, di po ba? Malay nyo po, no, mararagdagan po yan ng mga views, yung mga videos mo na yan. Kasi, uh, marami tayong mga, mga viewers dyan na malay natin. Nung time na in-upload mo yun, wala siya noon, busy siya, may work siya, o kung ano pang pinagkakabalang bagay. Kaya ayun po ah, balikan po natin yung mga repost. I-repost po natin yung mga videos natin dati. Ah, sigurado po magkakaroon po ng mga views yan. Diba? Mararagdagan. Base po kasi sa aking experience, ano po, ganyan po yung ginagawa ko. Binabalikan ko po yung mga videos ko po, yung mga dati kong videos, lalo na po yung mga konti lang po ang views. Nire-repost ko po yan. Nire-repost ko po yan sa wall ko. At ayun naman po, at thanks God po at nagkakaroon po, nararagdagan po ng mga views nila. Di po ba? I-repost po natin yan. Hindi kaya naman po, uh, i-share natin po sa ating story. Ayan, marami po mga viewers doon na mapapanood na mapapanood. Ayaw, sa ayaw man nila at sa gusto. <laughs> Makikita at makikita nila yan, di ba? Ganun po tayo mga creators, eh, no? Gagawa tayo ng mga bagay, lalo sa ikabubuti at ikaganda po ng ating mga posts, mga videos po natin. Ayan. So, yun lang po ang aking ma-share for today's video, no? Anong gagawin natin? I-repost po natin, balikan po natin yung nakaraan, di ba? Hugot. <laughs> Ayun, ganun po gawin natin, no? Mararagdagan, mararagdagan po ang mga views natin. Ayan, lalong-lalo na po kung tinatamad po tayo mag-upload ng mga, mga videos natin. O, ganun po ang gawin natin. Bukod po sa makikipag-engage po tayo sa ating mga sinusuportahan po mga, mga creators, ano? Ganun po ang gawin natin. Yan. Mararagdagan, mararagdagan po ang mga views ninyo. Maniwala po kayo. Yan. O, sige po. This is, this is all for today po. Thanks for watching. God bless. And follow me for more tips. Thank you.